Uh, magandang araw. I-reflex ko lang tong ginawa ni Papa na handle ng makina para stand ng makina para sa pagmadaling pag-overhaul pag binaba yung makina para mahawakan niya at uh, magsilbi na ring patungan. Ito lang D I Y nga pala, galing ito sa mga scrap na material, round bar, flat bar, at telescopic, angle bar, at yung kabilya. Yan. At dito naman sa baba, hindi pa yan tapos kasi lalagyan pa natin yan ng flat galvanize para magkwenta siyang sahuran ng mga parts ng makina na binabaklas natin. Yan, dyan yan ilalagay. Yan. Madali naman siyang uh, paikot-ikutin at matibay siya. Yan. Yung round bar nga pala at yung mga tubo, yun ang nagsisilbing nag-engage para tumayo at maikot uh, pahiga at maikot rin pahiga dito sa kanan at kaliwa. Yan, para uh, magsilbing nakaharap sa atin kung halimbawa babaklasin na natin yung mga parts. Yan. Matibay siya, hindi siya basta-basta, hindi, hindi siya basta-basta uh, nahuhulog ang makina. At siguradong matibay at nahawakan niya ng maigi. At mas lalong gagaan pa yan pag binaklas-baklas na natin yung iba pang parte ng makina. Alright.